Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Nito lamang Biyernes, maraming panauhin ang nagpaunlak na makapakinig ng mga aral ng Panginoong Diyos sa isinagawang Evangelical Mission sa lokal ng De Castro, Distrito ng Metro Manila East. May report si kapatid na Aubrey Calnea.
Patuloy na sinisikap ng mga kapatid sa lokal ng De Castro, Distrito ng Metro Manila East, na mailapit sa kanilang kapwa ang mga aral ng Diyos mula sa Biblia. Katunayan, buong sigla nilang ipinag-imbita ang isinagawang Evangelical Mission sa kanilang gusaling sambahan. Napuno ng mga panauhin ang lokal ng De Castro. Pinangasiwaan ni kapatid na Leo Pidlawan ang pag-aaral ng dalisay na Ebanghelyo. Lubos na ipinagpasalamat ng mga kapatid ang pagkakataong ito sapagkat natupad nila ang kanilang pananagutan sa Panginoong Diyos at higit sa lahat makapagbigay kasiyahan sa Kanya.
Hindi po titigil ang lokal ng De Castro. Kagaya po ng itinagubili namin sa pamamahayag, ay mayroon pong mga misyon na gagawin sa mga purok. At doon po namin dadalhin yung mga naakay namin ngayon sa pamamahayag. Hindi po kami titigil sa pag-akay sa maraming mga tao na madala po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Para po sila ay makatiyak ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom.
Mula po rito sa Pasig City, ako po si kapatid na Aubrey Calnea para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Nag-anyaya rin ng mga panauhing dumalo sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos ang mga kapatid sa lokal ng Zabarte, distrito ng Quezon City nitong Biyernes. Mahigit sa isang libong panauhin ang kanilang naanyayahan, bunga ng kanilang pagsisikap na ipag-imbita ang pag-aaral ng dalisay na Ebanghelyo na pinangasiwaan ni kapatid na Daniel Solano Junior, Ministro ng Ebanghelyo. Lubos na ipinagpapasalamat ng mga kapatid ang tagumpay na ito sa Panginoong Diyos sapagkat sin-, kinasangkapan sila na makatulong sa kanilang kapwa at mga mahal sa buhay na malaman ang ukol sa wastong paglilingkod sa Panginoong Diyos na itinuturo ng Biblia. Abangan po ninyo mamaya alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang isinagawang Pasugo Distribution sa distrito ng Catanduanes at Evangelical Mission sa distrito ng Cebu City, Cebu. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang umaga po.